Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay may papakita pala ako sa inyo guys kasi meron na naman tayong ano na binili kay Wawad ulit na bagong trumpo na naman ulit guys. Ang kulay niya ay green, may kasama siyang tali na kulay green din. Ito ay may papakita ko sa inyo. Ito guys oh. Oh my God, may, may bago na naman tayong binili. <laughs> Na namang trumpo kay Wawad, may bago na naman tayong binili ah. O, diba? So ngayon guys ay tetestingin natin to. So tara. Okay, ito na guys. O, diba nakita nyo guys? Wait, oops, wait lang, baka mamatay. Oh, nasa loko. So ayan po. Grabe guys. So may pa mayroon pa pala akong isang trumpo guys ah. Ito guys, so grabe ng dami, grabe, apat. Apat na trumpo guys, grabe. Apat na trumpo. <laughs> So ngayon guys ay meron siyang ano tali na dito lang siya nakatali, yung binilihan ako ni Wawa. Dito guys ay tag fifty pesos lang. Ayan po. Tapos ito naman ay yung tali niya ay may kasama na ring tali. So ayan po. So tara. Tapos naman din ay ito naman din yung isang tali niya guys. Ito yung ano, yung isa na kulay green tapos kulay blue. Ayan po guys. So ito po yung isa guys na trumpo, pero apat na po yung ano natin ngayon trumpo. Grabe, may binili na naman tayong bago. Ayan po. Ito guys ay ano, ay may mga kaltok na. Ayan po kasi pinaglaban ko. So tara, let's do it. Itetesting natin para makita sa video. Malabo. Okay guys. Uy, oops. Ano ba yun? Hindi ko nasalo guys. So, so dito na lang po tatapusin yung ating video vlog guys. So i-like mo ko, pati i-subscribe mo ko guys. Pero siguro malabo. Like and share and subscribe mo ko guys para lagi po pala kayo updated sa susunod ko guys na, na in-upload, kasi bawal tayo mag-ingay kasi ang hina lang kasi yung ano ko. Hininaan ko lang yung pagsabi ko sa inyo. Bye! Kasi may natutulog.